Sige, sige, tingnan natin. Wow, tingnan mo ang mga kagandahang ito. Mm, ang mga malalaking ngipin na iyon. Isang tunay na mandaragit. Maglaro tayo.
Stig, hindi ba?
Hindi ko alam. Kailangan kong tingnan ng mabuti ang akin. Tingnan natin. Hmm, ang bango-bango. Kailangan kong tikman ito. Yum! Ang sarap! Talagang nakakain ito at may mas marami pang candy sa loob. Mm. Gustong-gusto ko ito. Kailangan kong makuha ang mga ito. I-roll ko ito at basagin. Oh, ang daming candy. Gusto kong kainin lahat. Kolektahin natin ang mga candy dito. Oh, gustong-gusto ko ang matatamis. Natutuwa ako. Kaya kong kumain ng walang tigil. Mm, mm, oh, ang swerte niya. Gusto ko rin ng masarap na merienda. Oh, gusto kong subukan ng kaunti. Hmm, wow, ang laki ng piraso. Oh, oo. Mm, masarap.
Hmm, ang sarap. Oh, pwede mo bang ibahagi ang isang piraso sa kaibigan? Ha? Ha? Hindi. Umalis ka rito. Oh, sige. Mm.
Hmm, paano kung meron din akong nakakain na pating? Aray, hindi.
Oh, hindi! Buhay ito! Tulungan mo ako! Iligtas mo ako! Ah! Ah, ano ang gagawin ko? Walang takas. Tubig ito.
Ah! Ah! Talagang gusto kong lumangoy! Ah! Uh, uh, ah! Sa tingin ko nakahanap ako ng magandang lugar! Ah!
Mukhang nakatakas ako. Sandali, ano ang mga matang yon? Hindi! Umalis ka na agad dito. Ugh. Oh, sa tingin ko ay ayos na ako ngayon. Sandali, nasaan ako? Hindi!
Ah, uh, hello? Anong nangyayari? Gumising ka? Teka, ano? Oh, teka, hindi ito buhay. Panaginip lang ba yon? Pakikuha ito. Ha? Ha? Alisa, parating na ako para sa'yo. Nakakatawa. Wow! Ang lalaki ng mga mug na yan! Ano kaya ang laman ng mga ito? Oh, kape pala! Ha? Wow! At mayroon akong malaking mug na tsokolate. Hmm, tikman ko nga. Oh, medyo hindi maginhawa kainin ito ng ganito, pero may naisip ako. Durugin natin ito. Oh! Oh! May likido sa loob.
Oh, kailangan ko ng straw. Mm, likidong tsokolate? Mm, mm. Ang sarap! Ngayon pwede ko na itong inumin ng buo at pagkatapos kainin ng buong tasa. Oh, oh. Mmm, ang sarap talaga, ha? Oh, nasira ko na, ha? Pero ayos lang kasi lahat ito ay nakakain. Mmm, yum, yum. Gustong gusto ko ito. Ngayon, hayaan mo akong kainin ang mismong tasa? Oh, ang daming tsokolate. Mmm, sarap. Sarap. Eh, hindi ko mapigilan. Mm. Oh, ang sarap. Mmm, gusto ko ring subukan ito. Pero mahal ko ang kape kasing mahal ng tsokolate. Mmm, hmm. Ooh, at ito ay cream. Tingnan mo yan. Subukan natin. Mmm, <laughs> bellissimo. Oh, anong nangyayari dito? Ha? Gusto mo ng cappuccino? Well, makakakuha ka ng isa. Ah! Hmm, tingnan mo yan. Wow! Handa na akong ipakita sa inyo lahat ng aking galaw! Oh! Aray! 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 Oh! Umiikot ang lahat! Ah, at tapos na ako. Wow! Ang cute ng mga unicorn!
At mukhang may sorpresa sa loob. Tingnan natin. Oh, oh. Subukan muna natin ang sungay. Mmm, ang tamis. At may mas marami pang candy sa loob, gaya ng inaasahan ko.
Hmm. Oo, oh, oh. Maraming matatamis diretso sa bibig ko. Oh, basagin natin ito. Wow! Ah! Oh, lahat ng candy sa mesa. Subukan ko muna ang unicorn at pagkatapos ay kakainin ko lahat ng matamis sa mesa. Mmm, yum, yum. Gustong gusto ko ang tsokolate. Mmm, aba, nakuha ko ang pinakamasarap na pony. At tingnan mo ang cute na yan. Hayaan mong yakapin kita. Ah, tulungan mo ako. May tao ba dyan, sir?
Hoy, mag-ingat ka. Mabait kang bata. Natakot mo si Vivian. Huwag mong hawakan ang mga laruan ng iba. Ano yon? Baka nananaginip lang ako. Ha? Oh.
Teka, hindi! Totoo ito! Ah! Oo, halos mahulog na naman ako. Melissa, tama na! Ibigay mo sa akin! Ah, hindi pwede. Akin ito. Mababasag mo yan. Ha? Oh, pinunit mo ito! Pasensya na, hindi ko sinasadya. Pero tingnan mo, nakakatakot. Bakit mo kailangan ng nakakatakot na laruan? Gustong gusto ko ito, gustong gusto ko ito. Itong mga joystick. Wow.
Astig, pwede tayong maglaro ng video game. Oo, at sa tingin ko makukuha ko ang totoong joystick. Oh, ang galing!
Wow! Mahilig akong maglaro ng mga laro. Wow, tingnan mo yan. Ako yan. At kumakain ako ng candy.
Nakakatawa talaga. Gustong gusto ko ang larong ito. Ha? Oo, kailangan kong mag-ingat. Huwag magpatulo ng mga candy. Oh, hindi. Oh, hindi. Sige na, ibigay mo sa akin, Melissa. Gusto ko ring maglaro. Well, problema mo na yan. May chocolate stick ka. Oo, tama. May chocolate ako kaya hindi ako makapaglaro. Sandali, ano yan sa loob?
Huh? Huh? Iyan ay... Wow. Iyan ay cotton candy.
Hmm? Ang sarap! Hindi ko akalain na ang mga joystick ay maaaring maging masarap. Oh, ngayon gusto ko rin ang sayo. Well, hindi mo makukuha ito. Oh, ang sarap!
Mm, gustong gusto ko ito. Mm. Oh, ang saya ko na nakuha ko ito. Talaga? Aba, ang sakim mo naman. Hmm, kung ganun maglalaro ako buong gabi at hindi mo ako mahuhuli, ha? Oo, oo, oo.
Nanalo ako.
Yay! Hooray! Ako! Wow! Ano ang mga ito? Mga tsokolate ba ito? Ulan ba ng matatamis yon? Oo! Ang paborito kong mga bar. Hmm.
Yum, yum. Ang sarap. Hindi niya mapapansin. Kukuha lang ako ng isang tsokolate. Oh, tingnan mo ang Coca-Cola na iyon. Ah, hayaan mo akong mauna na sumubok. Ha? Hayaan mo akong buksan ang bote. Oh, oh, tsokolate ito. At may laman din sa loob. Mm, tingnan mo, tsokolate jelly ito. Sa tingin ko, caramel ito.
Hayaan mo akong subukan muna. Oo, oh, ang sarap. Oh, hayaan mo akong durugin ito.
Wow. Mas maginhawa kainin ito ng ganyan? Oo, mabuti. Yum, yum. Mm, hindi ko mapigilan. Mm, ha? Isang huling tulak at tapos na ako. Ew, ngayon, ako naman, mayroon akong ibibigay sa'yo sa pamamagitan ng paraan. Mga kakaibang salamin ito na may tubo. Hmm.
Ngayon, ipapakita ko sa'yo kung paano uminom sa nakakatawa at masarap na paraan. Ang sarap. Super convenient. Nauuhaw na ako. Pwede bang makahingi? Sure, kumuha ka lang. Aba, hindi ko inaasahan yon.
Ano ang ginawa mo, Melissa? Oops! Oops! Sorpresa!
Naiinsulto ako ngayon. Sandali, may naisip ako. Gagantihan din kita. Maghanda ka. Oh, anong nangyayari? Oh, tulong!
Ano ito? Ikaw ba ang gumawa nito? Halika na! Ang saya-saya nito! Huwag kang magalit! Kadiri, kadiri, bakit tayo may lemon at alin ang totoo? Sana hindi sa akin.
Subukan natin ang magkasama.
Ugh, ang asim. Mm, at ang akin ay ang tamis. Ew. Oh, hindi! Aray! Napunta ang juice sa mata ko. Oh, ang hapdi! Hindi! Oh, ano ang nangyari? Ew, ugh, ang asim. Ah, ah, nagustuhan mo ba ang aming video? Pindutin na ang like button at mag-subscribe sa aming channel. Kita kits!